Ayan po, kawawa talaga no yung bata no na mabihag no. Ayan oh, hindi pa tumitigil sa pag-iyak mga tol.
Huwag ka na mag-alala, dito na ako.
Na, ayan po. Oh, ayan po. Umiyak po siya kasi ayan mga tol no. Dito po kami ngayon, patuloy po kami sa paghanap sa aming daanan dito na makababa po kami mga tol.
Dito na ang anak ko.
Kasi kailangan namin na makababa kasi yung anak ni Jenie kailangan nang bumalik sa pag-aaral.
Kasi lola niya yan guys. Hanap kami ng daan palabas kasi lalabas na muna tayo. Iuwi namin yung iwan muna natin tong anak ko. So, ayan.
Ayan po, kawawa talaga no yung bata no na mabihag no. Ayan oh, hindi pa tumitigil sa pag-iyak mga tol.
Huwag ka na mag-alala, dito na ako.
Na, ayan po. Oh, ayan po. Umiyak po siya kasi masaya siya na nagkita na siya sa kanyang ina no na walang masamang nangyari sa kanya mga tol. Kaya masaya po yung bata ni Jenie na nagkita na sila sa kanyang mama niya.
Maghahanap tayo ng daan palabas.
Huwag kang mag-alala dol, hahanap tayo ng daanan.
Huwag na huwag kang humiwalay sa akin ha. Huwag na huwag kang humiwalay sa akin. Kahit anong mangyari, kapit ka lang sa akin.
Yan ang dapat, hindi tayo pwedeng magkahiwalay.
Pahinga na lang muna tayo ng konti.
Para makapag ano siya ba.
Kasama pa rin natin si Elektra mga tol.
Yan mga tol no.
Maraming salamat Elektra at tinulungan mo kami. Tinulungan mo ako na mabawi ang anak ko.
Walang problema doon. Kasi lahat naman tayo magtutulungan kasi po yan ang mission natin na maligtas lang yung nangangailangan ng tulong. Kagaya ng anak ko dati. Anak mo naman ngayon. Kaya yan ang ano natin na babantayan natin yung mga anak natin.
So, paano na? Tayo na.
Oh, tayo na, kaya na yung anak mo.
Huwag na huwag kang humiwalay sa akin.
Okay.
Teka.
Parang may ano dito.
Kapit ka lang sa akin. Mabuti.
Sige.
Ano na? Mga daan palabas kasi kami mga tol.
Parang may nakita pa ako doon.
Ayan po mga tol, may ano, nakaharang po dito sa dadaanan namin mga tol.
Ayaw matanggal.
Hmm?
Ayaw matanggal sa akin. Ang hirap ah. Teka lang. Ayaw talaga. Ang hirap naman ito. Kalimutan kong tanggalin kanina.
Hmm.
Ano na yung ano na ang kamay ko.
Beda, beda.
Maabutan pa tayo ng ano na to, bandido. Ayaw na. Hawakan mo yan, nak. Ikaw ang humawak niyan para may pamalo ka sa mga bandido na.
Pag may ano, oh, paluin mo pag ano, pag may bandido.
Pag may bandido, ipalo mo yan. Kundi itusok mo. Sige, matapang ka.
Oo. Kagaya ka ng ano, anak ko, matapang yan.
Oo, oh, yung si Budoy, matapang yun.
Yung nabihag. Oh, yung nabihag. Kaya, Dol, may nakita ko dyan, no.
Tao dyan.
Oo.
Bandido dyan.
Oh, tirahin mo.
Hanap na sila, Commander.
Mauna ka na. Sige, sunod ka sa mama mo. Hawakan mo yung cellphone ng mama mo. Hawakan mo, dong. Yung cellphone ng mama mo, hawakan mo. Hawakan mo yung cellphone ng mama mo. Da. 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 Yan ang bagay sa inyo. Tara lang. Ay, parang may... Yan po lang. Parang may inuubo dito sa may bandang unahan mga tol. Yan po, nakaupo mga tol. Oo.
Akin na kamera ko.
Sige, hawakan mo, tol.
Hawakan. Yan mga tol. Si Elektra ang tumira. May bandido nagmamasid. Halika, nak.
Ayan mga tol, no.
Halika na dito.
Inabot po kami ngayon dito mga tol. Ito po yung ano namin, yung pamalo. Yung pangturok ng kamera ni Jenie po, pinutol po niya para may para may magamit yung anak niya.
Oh. Kinuha namin para tinulungan mo sa anak ko.
Kasi pag may mga bandido, paluin mo long.
Paluin mo nak para
Paluin mo para ano, tusukin mo yung ano, matalim yan.
kawawa naman yung anak.
Ay, Jen, may tao doon. Huwag kang maingay. Long, ayaw. Huwag kang ano.
Sakit sa lawa.
Dol, may daanan dito, Dol.
Daanan dyan.
Oh.
May bandido doon.
Huwag kang magano. Doon ka sa gitna.
Yan talaga. Kasi para dahan-dahan ka lang.
Ingat ka, Long. Ito yung ano banana field ba?
Ay! No! Baba ka dyan!
May nakikita po ako dito.
Dito nga mabantay! Para wala talaga makapasok. Baka mamatay ka dyan! Hindi! Matatagak ka sa ubos! Hindi ako matatagak dira! Ah! Bahala ka! Oh, ganito lang ako! Bantay ka dyan! Ah!
Bahala dito!
Magdandan ka, tol.
Mahirapan talaga tayo rito na makalabas. Ang dami ng mga bandido na nakaabang sa atin.
Yan mga tol, no. Sobrang dami nakaharang.
Nakaupo ka. Para di ka nakita ng mga bandido.
Sobrang nakaharang dito. Sobrang dami. Sobrang dami pala. Nalilito na talaga ako. Sobrang...
Kinayanak. Huwag mo paglaruan yung baril yan.
Huwag mong pahawakan, Jen. Huwag mong pahawakan yung anak mo. Baka maano yan.
Ano
May nakikita po ako dito mga tol. Sa umakyat sa may puno mga tol.
Hindi ko.
Yan.
Barilin ko ba yan?
Ha? Barilin mo. Barilin mo kung ano. Kaya para mapatay na ba? Kaya murag wala naman nakabalo kung sa iyang gibuhat. Ta. Yan.
Ano, dito naman at
Buti lang hindi na hulog.
sumablay na.
Nagsasalita po kami dito ni Jenny. May nandun pala sa kahoy. Nakasabit.
Buti na at nakita natin. May maingay pa doon. Baka may mga bandido pa dyan. Kinagat ka na ng lamok, oh.
Sobrang ano na.
Oh, patuloy tayo. Patuloy na.
Dahan-dahan ka na.
Parang may gumagalaw doon banda doon.
Hindi gumagalaw doon.
Oo, ayan o. Doon o, parang may ano dyan. Parang may nag... Ah, ayan.
Baka may ano dyan.
Oo.
Naku po ka nak. Masid-masid ka rin nak para malaman natin kung may bandido bang parating. Buti naman at nakuha ko ng anak ko.
Parang may nag ano na dyan o. Doon di ano, matanggal.
Ano na naman eh.
Hmm? Daw. Ako daw.
Wala nang ano, yung anak ko, nag-aaral pa siya. Ngayon,
Oo, ano.
papahinga lang ng konti sa bahay bago pasok ulit sa paaralan para baka mamukhaan siya ng mga bandido na pa, ano, palakad-lakad.
Oh, yan ang ano dapat oh.
Papahinga lang siya muna sa bahay.
Buti na lang walang nangyari sa kanya mga tol sa kamay ni ano Commander Edwin.
Oo, buti na lang at hindi siya naging alay ng mga bandido.
Oo.
Hindi siya nang,
Ah, yung tinanong namin kanina ni Jenny, sabi niya hindi daw niya alam kung nasaan yung mga kasama niya, pero
hindi niya alam kung nasaan yung mga nakasama niya.
siguro yung bata na to, yung anak ni Jenny, hinihiwalay ni ano ni Commander, hindi sinasama yun sa oo, sa ano sa oo.
Hindi sinasama sa mga pag-aalay.
Siguro dol, baka may plano si Commander Edwin dito sa anak mo no. Kaya hinihiwalay niya sa ano no, sa ibang bata.
Oo, mga ibang bihag.
Hmm.
Sa ngayon, hanggang
Parang tahimik dito doon.
Tahimik dito. Wala na yung nag-iingay.
Parang biglang ano, tumatahimik dito. Hindi tayo maging kampante, baka biglang sumulpot yung mga alipores ni Commander Edwin. Doon, may nag-uubo doon. Tingnan mo sa likuran mo, baka may ano tao.